Joyride.
Hello!
Navigate.
Navigate na natin, may pasahero na tayo.
Navigate.
Waze ang gamit natin. Pindutin na natin yung Waze para ituro na yung pick up natin. Ayan, diretso na tayo. 7 minutes. 1.3 kilometers. Medyo naka-speed to yung control natin.
Pwede nyo rin gamitin yung Google Maps kung nagloloko yung Waze nyo. Pindutin nyo yung Google Map pagka nagloloko yung Waze.
Nandito na tayo sa pickup location. Pindutin na natin yung biker arrive. Confirm na natin, yes. Tapos, i-text na natin yung passenger. Text natin kung nandito na tayo, sabihin natin, I'm here. Tapos, sabihin natin kung saan tayong location. Sabihin natin, nasa mini stop tayo. Tapos, pakilala tayo, sabihin natin, joyride.
O kaya ilagay nyo yung pangalan nyo para makilala kayo. I-text nyo yung pangalan nyo para makilala kayo. Pag nakita natin siya, yung pasahero, i-verify natin yung pangalan. Tapos, i-verify din natin yung pupuntahan niya para sigurado baka nagkamali siya ng pin. Yung destination niya baka nagkamali, kaya dapat i-verify natin. Saka, i-verify din natin yung pangalan, baka magkamali tayo na isakay.
I-check natin. Sabihin natin kung aandar na tayo. Check natin siya kung nakasakay na ng maigi. Tignan natin yung strap kung nakalagay. Yung strap sa helmet, pakitignan nyo. Baka mamaya hindi nakalagay kasi violation yun. Check nyo yung kung nakatsinelas siya, check nyo. Bawal nakatsinelas. Yun lang, tignan nyo lang, i-check nyo lang yon. Kung nakasakay siya ng maayos. Sa inyo, kung umapit siya ng maigi. Sabi sa akin ng pasahero ko, buti daw nag-text ako kasi kung hindi, hindi niya alam.
Buti na lang.
Oo nga po eh.
Stop.
Pwede pa lagay dyan ang bag ko.
Sige po.
Madalas yung iba, ang kinukuha lang nila, mask lang.
Sabi niyo.
Ayaw nila ng Yung shower cap, yung net, ayaw nila yon. Minsan ayaw nila ng mask, ayaw din nila ng shower cap.
Okay, Magsaysay. Magsaysay, Pasig.
Pero madalas, mask lang ang hinihingi.
Tansya ang tagal sa trapiko, 14 na minuto.
Andar na tayo, 34 minutes daw, pero kaya yan siguro mga 20 minutes o 25 minutes. Kung walang traffic. Kasi matraffic ngayon, rush hour. Ang oras ngayon, 6:42, uwian na sila. Tip ko sa inyo, pagbaguhan pa lang, kunin nyo yung mga alam nyo lang na lugar. Yung destinasyon na lugar, yung alam nyo lang, pagbaguhan pa lang kayo. Dahil mahirap na hindi nyo kabisado kung saan saan kayo mapapadpad. Delikado. Mas maganda yung alam nyo lang na lugar ang paghahatiran nyo. Nagpa-stop muna dito, bibili daw muna ng gamot siguro kasi sa butika siya bumaba. Okay, malapit na tayo. Like, comment, and subscribe. Pakishare na rin po yung video para malaman ng iba. Maraming salamat. Ayan, 98. Halos lahat, hindi na nila kinukuha yung sukli. 100 ang binibigay. Ayan, i-offline muna natin. Mamaya na tayo, pahinga muna tayo.